Bangus. <laughs> Ayan na. Rohu. Hmm. Ang tapang mo naman, sir. Ayan na, fish on. Hindi. Fishing nga ni. Bibiwas nga ni. <laughs> Yo, what up mga guys? Good morning! Ano, nandito tayo ngayon sa Angat River, sa pagitan ng Pulilan at ng Plaridel. So, ang target species natin ngayon ay kahit yung anong kumagat lang dyan sa tubig. Sabi nila meron ditong dory, uh, rohu, yan, mga karpa, tilapia, meron din ulang, tsaka yung mga kanduli. Halo-halo na yan. So, ito ay random spot. Kung anong kumagat, yun na yun. So, ang baon, baon natin pain ito. Yan, Masa, Massachusetts. <laughs> So, yan, feeds lang, tapos harina, pinaghalo lang natin yan. Kaya mga kuys, samahan nyo alamin ng magiging kapalaran natin ngayong araw dito sa harapan ng ilog. Mabilis ang casting lang to. Uh, bait and wait pala. Yan. So, update ko kayo pag meron na tayong uh, first catch. Alright, let's go! First catch mga kuys. <laughs> Baby shark. Literal na baby. <laughs> Kanduli mga kuys, ang liit. Ang tapang mo naman, sir. Yan, release natin mga kuys, baby shark. Bye bye. Umuulan mga kuys. Sana hindi na lumakas. <laughs> Ala, ngayon nga lang nakalabas eh, umulan pa ba? Oh. Sana hindi na lumakas. Piyan. Umulan na talaga. Oh. Yan na mga kuys, first catch. Bangus. <laughs> Ayan na. Sa Shadow for the win. Kaso basang-basa na tayo. Kasama natin si Kuya Georgie, eh, no? Basa na rin. <laughs> Ang lakas ng ulan, no? Kala namin daan lang eh. Libo na pala. Ayan, bangus, pandaing. Di ba? Shadow lang sa kalam.
Na, second fish mga kuys. Roho. Ano? Basang-basa ng rohu. Masa pa din ang pain. Rohu. Angat River. Wala, fish on.
On.
Hindi, siya pa rin. Ano mga kuys, tignan mo yung tilapia. Kakaibang tilapia. Oh, iba yung hugis niya eh. Matangos yung ano niya, yung uso. Hmm. Lumalaki kaya to? Tilapia. Umuulan pa rin ay tumigil. Pambasa na kami dito. Kaya release. Yun mga kuys, pauwi na ako, no. Umulan, ang lakas ng ulan. Bali nakadalawang isda lang tayo, isang bangus tsaka isang roho. Kung kailan naman bibiwas tsaka umulan eh. Apat na araw na napakainit, tapos biglang, ayan oh. Grabe ulan. Yun nga pala yung spot natin. So, ano tayo ngayon? Retreat na tayo. Accept defeat. <laughs> Accept defeat. Yan talaga sa fishing, minsan swerte, minsan maalat. Kaya yun. Maraming salamat mga kuys sa pagsama sa akin sa session na to. Bawi na lang tayo next time, alright? Bye-bye!